Ang problema, hindi natin maunawaan kung ano ang pinababatid sa atin ng Diyos, kung ano ang gusto ng Diyos na mangyari sa buhay natin. Kasi iba yung takbo ng ating kaisipan at ang ating puso. Kasi sinasabi natin, ito ang gagawin ko kasi kailangan ko to. No? Na kahit ito ay nakakapag-distract sa Diyos at sa atin para unawain natin kung ano ang pinasasabi ng Diyos. At ito pa rin ang gagawin ko. Iyan po ang dahilan. Kaya nga kung minsan kapag may naghahanap sa atin dahil mayroon tayong pinagtataguan, sasabihin natin sa ating mga kasama, pag may naghanap sa akin, sabihin mo wala ko ha. O kaya naman, kung ano ang nasa isip niya, yun ang gagawin niya. Kung ano ang iniisip niya. So, ibig sabihin, sa kanya ay mabuti yun na gawin. At yung iba pang mga kaisipan na magpapalayo sa atin sa Diyos. So, ibig sabihin, yung ating kaisipan at ang ating puso ay marumi sa paningin ng Diyos. Kaya ito po yung tinuturo sa atin sa Roma 12 verse 2 na sinasabi, mag-iba na kayo ng takbo ng pag-iisip para mabatid ninyo kung ano ang kalooban ng Diyos na mabubuting bagay. So yun po yung sinasabi niya. So ito po yung tinuturo sa atin para maunawaan natin, para malaman natin kung ano ang mga bagay na nais ng Diyos na makita natin, kung ano ang mga bagay na nais ng Diyos na malaman natin, ay dapat baguhin natin ang takbo ng ating pag-iisip. Palitan natin ng mabubuting bagay. Yun po ang tinuturo sa atin ng ating Panginoon. Kaya nga po sinasabi po sa kanyang salita na mag-iba na kayo ng pag-iisip at mag-iba na kayo ng takbo ng pag-iisip. Na po. Sapagkat hindi natin malalaman kung ano ang sinasabi ng ating Diyos kapag iba yung laman ng ating isipan at ang ating puso. So yun po ang dahilan kung bakit hindi natin maunawaan ang kanyang mga salita sapagkat iba yung ating iniisip.
Kaya po mahalaga na baguhin natin yung ating kaisipan at sa ganung paraan, mauunawaan natin ang mga bagay na ipinapaabot sa atin o kaya mga babala na dapat nating iwasan.